Challenge tayo ngayon, so magkano tayo sa YouTube manon tayo, so bawal matawa challenge, okay? Okay, bawal tayo matawa. Kaya po tayo sa YouTube. So yan guys, magdetab tayo ng bawal matawa challenge. So, wait lang. So, ayan guys. Titinan, mag tayo kung ano ang nakakatawa. Okay. Dito tayo, ipi-play natin to yan. So, titinan natin kung nakakatawa to. At sa lang natin yung sounds. Kasi sige na natin kung okay Step down! Hindi na, Sharifa. Kaya hmm. panuorin niyo so ang Ay, lang, guys. na ba mo nila? Sobrang baho. kami makatulog eh. sa sobrang baho talaga. So, yan, guys. Alam ko Okay, tayo. So, na challenge. sa sa school niya. wala pa face mask. Parang eh. talaga. Mabaho tal Pag mabaho sa school niyo, makikita niyo ako doon. Nakagandong. Nakalawin. ang mo magpin ka na ganyan para may mali. Uy, hindi, tama yan, ganyan talaga. Ano to eh, hindi manananggal, pero ulo yung sinusup. Gotta care, yummy. just like poof, then she's gone. Yan, wait lang guys. Wait lang. Maghanap tayo. Yes, try natin yan. Kung walang mga tropa, ng mga, kaya mga, ka, sigi, mga tropa e bawal ka tumawa. Pwede kang mag-smile. Pwede kang gumanon Pero bawal lumabas ang ah! Oo, bawal ka ng mga tropa. Payo rin hindi tumawa. Let's start. May kumakain siya. napanood ka nito? ko lang dito guys. Oops, umiyak siya. Bakit uh -huh. okay, um <tinyo> Pancho so, umiyak doon, kawawa naman kumakain naman. Pinagin natin ng challenge, tayo, na Bawal tumawa challenge. Basically, ang laro mga tropa ay bawal ka tumawa. Pwede kang mag-smile, pwede kang gumanon, pero bawal lumabas ang tunog. Oo, oh, bawal ganun mga tropa. Tayo nyo rin hindi tumawa. Let's start. May kumakain siya. Paano napanood ka na ito? Oops, umiyak siya.

Palo. <laughs> Kasi naman patulalag yan. Pampaluhin ka talaga doon. Diyo An, peace ka dyan. Nabuntis mo, nandiyo sa labas. Eh di po yan, di ba? O, di nga yan eh. Paano makakabuntis yun? Saan ka pupunta? Wala akong mabubuntis. Dago, takoy ako. Paano akong makakabuntis? May hirap yun makabuntis. Ano naman yan? Kasi yung preno mo Ano ginagawa mo? Parchus Ano ba? Okay Walang lumabas sa tunog guys ha? Okay? Ah, anong gagawin mo girl? Anong gagawin? Ito yung Ano raw? ito At next Ulitin natin wait, natin oh! um, ba? Paano yun Saan ka pupunta? Wala pupuntis Ang Mahirap eh, yun makabuntis. Ano naman yan? Ang ah! damdamin ko sa'yo <seks> Ayusin mo kasi yung preno mo. Ano ba ginagawa mo? Para siya sa dao. <makes> okay, walang lumabas na tunog guys ah. Okay? Oh, Anong gagawin mo girl? Anong gagawin mo? Ipisa ko na. Ano raw? Tapos ito, muna. At next is... Oops! Kumahaba. <laughs> so yan guys, ito na ang last part. So Don't forget to subscribe and click double button para like at debate sa mga videos ko. So yan guys, last part na to. perfect? siya Okay, hindi ako tumakas. Kaya tumawin na pa kayo. Mga mahinang nila